Itinanggi ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pahayag ng isang social media page na ang kanyang convoy ang nakasagasa at nakapatay sa isang 23 taong gulang na basketball player sa Barangay Kamputhaw noong Linggo ng umaga. Dahilan na magsasampa ito ng reklamo laban sa mga taong nasa likod nito. Sa kabilang banda, nangangalap na ng impormasyon ang Cebu City Police Office hinggil sa responsable sa pagkamatay ni Jeslar Larumbe. Inutusan ni CCPO Director Police Colonel Ernio Dalugdog ang kanyang mga investigador, lalo na ang mula sa Traffic Enforcement Unit, na suriing mabuti ang footage ng closed-circuit television o CCTV camera sa nasabing lugar. Nabangga si Larombe ng isang sports utility vehicle na may mga blinker at siren, ngunit umalis ito nang hindi nagbigay ng tulong kay Larombe. Sinabi ni Dalugdog na kikilalanin nila ang may-ari ng sasakyan na hinimok niyang sumuko. Samantala, may isang vendor na nakasaksi sa insidente at sinasabing ang nasabing sasakyan ay may nakasulat na for official use only. Humihingi ng hustisya ang ina ng biktima sa pagkamatay ng kanyang anak at inaasahan na ang salarin ay madakip at makasuhan sa lalong madaling panahon. Base sa CCTV footage mula sa isang car shop, nakita ang motorsiklo at SUV na magkatabi sa Redemptorist Church habang may misa.
So it's always better, it will always be based on the fact. Something that I would wish to do, I do not have to announce or what. So I wish Colonel, sila si Janet, and whoever are being tapped by Colonel Thunder to bring about quick and fast. It's not also fair to the victim.
Ating napakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!